Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Ang China, mga kabrigada, muling magpapakawala ng rockets. Mga residente sa bahagi ng Cagayan, pinag-iingat sa posibleng mga babagsak na mga debris.
Binabantayang low pressure area nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility. Ang OCD naman mga kabrigada tiniyak ang kahandaan sa pagpasok ng rainy season.
Duterte Youth Party List, Kabrigada, isa-isang pinabulanan ang mga dahilan sa pagsuspend sa kanilang proklamasyon. Tirada ng Kabataan Party List na deserve, sinagot.
At full rehabilitation sa EDSA na tatawaging EDSA Rebuild, aarangkada na sa Hunyo. Gaano nga ba ito katagal? Alamin!
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, Kabrigada, May 20, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, kabrigada, mga residente sa Cagayan at Ilocos Norte abay pinag-iingat sa mga debris mula sa rocket launch ng China. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinag-iingat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga residente ng Cagayan at Ilocos Norte kaugnay ng nakatakdang rocket launch ng China ngayong gabi. Ayon sa NDRRMC, ilulunsad ang Long March 78 rocket mula Wenchang Spacecraft Launch Site sa Hainan, China sa pagitan ng 7:42 hanggang 9:16 ng gabi. Inaasahang babagsak ang ilang bahagi ng rocket sa loob ng mga itinalagang drop zones, 62 nautical miles mula sa Dalupiri Island sa Cagayan, 40 nautical miles mula sa Burgos, Ilocos Norte, 80 nautical miles mula sa Camiguin Norte, Cagayan, at 68 nautical miles mula sa Santa Ana, Cagayan. Dahil dito inatasan ng NDRRMC ang Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, DILG at DENR NAMRIA na magpatupad ng mga hakbang upang maprotektahan ang mga mangingisda at iba pang papalaot sa mga apektadong bahagi ng karagatan. Nagpaalala rin ang Philippine Space Agency sa publiko na agad i-report sa mga otoridad kung may makitang debris. Huwag din itong lalapitan o hahawakan dahil sa mga posibleng toxic substance. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, sinagot ni Ronald Cardema ang patutsada ng Kabataan Party List hinggil sa suspensyon ng kanilang proklamasyon. Kung maalala mga kabrigada, kahapon matapos ang proklamasyon ng Kabataan, sinabi ng kanilang kinatawan na si Congressman-elect Rene Co na deserve lang daw ito ng Duterte Youth. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Cardema, idiniin nitong kung pag-uusapan lamang ang bilang ng mga boto, higit daw na mas deserving sila sa Kamara.
Alam nyo, kahit abogado yan, ang bobo ng statement mo na yon. Ang boto nyo lang 312,000. Tapos deserve nyo makaupo sa Kongreso. Paano naman kaming 2 milyon at 338,000 ang boto? Kahit nga tanggalin mo yung 2 milyon, mas deserve pa namin umupo dahil mas marami pa rin yung boto namin kahit tanggalan mo ng 2 milyon eh.
Oo.
Idinin din itong tunay nilang nire-represent ang sektor ng kabataan sa pamamagitan ng pagsusulong ng mga panukala para maproteksyonan ang youth sector. Kabilang narito mga kabrigada ang paglaban sa NPA recruitment at death penalty sa karumaldumal na krimen.
Kami lang ang nakikipaglaban para ang mga anak, apo at kabataang Pilipino ay hindi sumali sa NPA. Walang ibang nagsasalita niyan sa loob ng Kongreso. Paano mo masasabihin ang kabataan ay pag-asa ng bayan? Kung hahayaan mo lang yung mga anak natin na talagang inalagaan natin na pagdating sa college, marirecruit lang ng mga makakaliwang grupo. Walang ibang nagtatrabaho para sa ganyang advokasya. Kami lang.
Ngayong Martes mga kabrigada, magpa-file ng kaso sa Supreme Court laban sa COMELEC dahil sa umano'y grave abuse of discretion.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, naniniwala mga petitioners laban sa Duterte Youth na mas kakatigan sila sa hirit nilang kung pigilan ang proklamasyon ng party list. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Attorney Emil Marañon III, ang siyang legal counsel ng mga petitioner, sinabi nitong kumpiyansa silang tuluyang mababasura ng proklamasyon ng Duterte Youth na inilarawan niyang naghihingalo na.
Well, ano po, kumbaga, ang sitwasyon ng Duterte Youth ngayon po is, kumbaga, I would describe it as naghihingalo. Kasi ibig sabihin po, ano na, kami, we are very confident na makakancel po yung registration. Bakit? Kasi po, walang kalusot-lusot eh. Sariling record ng COMELEC nagsasabi na hindi kayo nag-publish.
Samantala mga kabrigada, aminado naman silang kailangang tanggapin ang political reality sa bansa. Tugon niya ito sa tanong ni Cardema na bakit natagalang maglabas ng desisyon ng COMELEC kahit na 2019 pa ang petisyon. Anila, hindi basta-basta makapagdesisyon ng COMELEC noon dahil Duterte ang mga nakaupo. At sa huli, dinin pa ni Marañon na handa sila sa posibleng kaso ng Duterte Youth.
Kami mag-aantay lang naman kami. Of course po, yung mga desperadong tao po, kahit ano na lang papatulan. So kahit wala namang karason-rason, naakyat yan sa Korte Suprema. Because po, kumbaga, halatang halata po na uhaw na uhaw yan sa poder yung mga taong yan. So yung amin lang, aantayin namin kung ano man yung sagot nila, sasagutin namin.
Inihain naman ng Kabataan Tayo ang Pag-asa, isang youth election watchdog, ang petisyon noong taong 2019. Ang mga petitioners ay sina Ria Beatriz Magtalas, Abigail Alilitan, Raina Punzalan at Odrel Rose Agcos.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si 1Tahanan Party List Congressman-elect Atty. Nat Oducado, pormal nang manunumpa. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Abner, Brigada Angel, nakatakda na ngang manumpa ngayong araw si 1Tahanan Party List Representative Elected Attorney Nat Oducado sa Korte Suprema. Maalala, itinurok na makahapon ng naturang party list matapos itong makakuha ng kabuuan 309,761 na boto sa katatapos nga lang na 2025 midterm election. Pinili naman umano ni Oducado na manumpa rito bilang pareho ang prinsipyo na kanilang pinapahalagaan ni Associate Justice Alfredo Benjamin Caguioa. Matatandaan, isa sa mga layunin ng 1Tahanan na makapagbigay ng abot-kayang pabahay para sa mga mamamayang Pilipino. Patuloy naman din ang pasasalamat na naturang party list sa lahat nga ng mga pamilyang Pilipino na patuloy na naniniwala sa pag-asa ng pagbabago. Tiniyak naman din ni Oducado na makakasama ng bawat Pilipino ang 1Tahanan sa paglaban para sa pabahay, edukasyon, kabuhayan at maging kalusugan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Pangulong Marcos muling nanindigan na walang teritoryong isusuko at hindi kukonsentihin ang anumang banta sa seguridad. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang pugay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Philippine Navy sa pagdiriwang ng kanilang ika-127 anibersaryo. Pinuri niya ang dedikasyon at katapangan ng mga kawani sa pagtupad ng kanilang tungkulin sa harap ng iba't ibang hamon sa karagatan. Anya, nagsisilbing inspirasyon ang kanilang serbisyo sa buong hanay ng sandatahang lakas, lalo na sa pagbabantay sa West Philippine Sea at iba pang maritime post ng bansa. Sa kanyang talumpati, muling ipinahayag ng Pangulo na hindi papayagan ng gobyerno ang anumang pagbabanta sa seguridad at patuloy na ipagtatanggol ang mga karapatan ng bansa alinsunod sa international law. Iginiit din niyang walang teritoryong isusuko o pababayaan. Bagkus, palalakasin pa ang kakayahan ng hukbong sandatahan upang matugunan ang mga hamon. Kasabay ng selebrasyon, Pinangunahan din ni Pangulong Marcos ang pagbibinyag at pagkomisyon sa dalawang bagong assets ng Philippine Navy, ang BRP Miguel Malvar mula South Korea at ang kauna-unahang locally assembled na BRP Albert Mahini. Ang BRP Miguel Malvar ay may kakayahan para sa anti-ship operations, anti-submarine warfare at anti-aircraft defense kasama ang mga advanced sensors at weapon systems para sa multi-role combat. Samantala, ang BRP Albert Mahini ay dinisenyo para sa mabilisang intercept mission sa coastal at shallow waters at may kakayahang gumamit ng missile para sa mas pinalakas na strike capability. Ayon sa Philippine Navy, malaking tulong ang dalawang barkong ito sa pagpapalakas ng kapasidad nila upang epektibong harapin ang kasalukuyan at hinaharap na mga banta sa seguridad at upang mas mapagtibay ang pambansang depensa at katatagan sa rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang EDSA rehabilitation naman, mga kabrigada, sisimula na sa Hunyo. Detalye ng report, Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sisimulan na ngayong Hunyo ang planong rehabilitasyon ng EDSA. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, tatawagin itong EDSA Rebuild dahil bahagi ito ng Build Better More project ng administrasyon. Target itong masimulan sa kalagitnaan ng Hunyo ayon kay Dizon. Pero sa isa pang hiwalay na interview kay MMDA Chairman Attorney Don Artes, sinabi nito na sisimulan na ito sa June 13. Kailangan na daw masimula ng pagsasaayos ng EDSA dahil 45 taon na ang nakakalipas ng huli itong inayos. Kahapon, nagpulong na ang DPWH, DOTR at MMDA para tapusin ang mga plano sa pagpapatupad ng EDSA Rebuild Program. Kabilang sa mga tinalakay ang schedule, traffic management plan, mitigating measures at augmentation para sa public transport. Sa Lunes, target na ilatag ng MMDA ang mga kaukulang mitigating measures kasabay ng pag-arangkada ng simulation para sa traffic management plan. Samantala, maglalaan naman ang pamahalaan ng 2 linggo para sa simulation ng traffic management sa EDSA. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, enhanced coordination sa mga ahensya ng pamahalaan ipinanawagan upang hindi maparalisa ng San Juanico Bridge repairs ang Eastern Visayas. Mula naman dyan sa Kongreso, Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela si House Minority Leader Marcelino Libanan ng pinaigting na koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya ng gobyerno at lokal na otoridad upang maibsan ang epekto ng ipinatupad na restriction sa San Juanico Bridge. Ayon kay Libanan, kailangan ng proactive collaboration ng DPWH, Department of Transportation, Office of Civil Defense at local government units. Critical anya ang San Juanico Bridge na nag-uugnay sa Samar at Leyte, kaya mahalagang magtulungan ang concerned agencies upang masiguro na nakalatag at planado ang contingency measures. Binigyang diin nito ang kahalagahan ng maagang pagpaplano, napapanahong abiso at mas malawak na alternatibo sa transportasyon sa kasagsagan ng infrastructure interventions. Dahil dito, hinimok ng lider ng minorya ang mga ahensya at LGU na palakasin ang communication strategies, lalo't nagsisikap ang local officials at civil society na tumugon sa sitwasyon. Kumpiyansa naman ng kongresista na sa pamamagitan ng improved cooperation, maisasakatuparan ang repair sa San Juanico Bridge nang hindi napaparalisa ang buong rehiyon. Mababatid na nagpatupad ang DPWH ng 3-ton gross vehicle weight limit sa tulay dahil sa structural concerns, kaya napilitan ng heavy vehicles na gumamit ng ferry services na nagdulot ng mas malaking gastos at aberya sa commuters, negosyo at regional industries. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Paglobo naman ng bilang ng COVID-19 cases sa ibang bansa, expected na ayon sa isang eksperto. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang dahilan para maalarma sa naitatalang paglobo ng bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19 sa ilang Southeast Asian countries. Ito ang sinabi ni infectious disease expert Dr. Rontgene Solante matapos ang ulat hinggil sa pagtaas ng naturang kaso ng nasabing sakit sa ilang mga bansa, kabilang na ang Singapore, Hong Kong, China, Thailand at India. Ayon kay Solante, expected na ito sa ibang mga bansa dahil maganda ang surveillance at reporting nila sa mga kaso. Hanggang ngayon kasi anya, active pa rin ang pagbabantay ng mga ito sa anumang respiratory tract infections. Bagaman may mga nakapag-uulat umano ng paglobo ng bilang ng mga taong nagkakasakit, hindi ito para maging alarma ang publiko o kaya naman ay magpanik. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang mga aral naman ng sunod-sunod na bagyo noong 2024, babaunin ng Office of Civil Defense ngayong taon. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Office of the Civil Defense ang kahandaan nito sa pagpasok ng tag-ulan. Bagamat hindi pa opisyal na dinedeklara ng PAGASA ang rainy season, may ilang areas na sa bansa nakararanas ng mga pagbaha. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, inilatag nito ang preparasyon ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno para sa pag-ulan. Nagdagdag na raw ang gobyerno ng mga supply sakali mang kailanganin ng mga maapektuhan ng mga pag-ulan. Anya, dahil ito sa mga aral ng sunod-sunod na bagyo na tumama sa bansa noong 2024.
Pagdating po sa mga bagyo, tag-ulan at baha, may mga kanya-kanya pong paghahanda naman po yung mga ahensya na miyembro po ng mga responding agencies doon sa cluster po na nagre-responde. Pati pa po yan, kami sa OCD, DSWD, DOH, DepEd kasama rin. Kanya-kanya po kami mga dinadala natin lagi ito yung nagkakaroon ng kalamidad.
Isinusulong din ng OCD ang pagkakaroon ng pagbabago sa protocols ng PAGASA kahit na wala pang bagyo. Anya, may pagkakataon daw na kahit walang bagyo, pero mayroong umiiral na intertropical convergence zone o kahit shear line na minsan ay nakapagtatala rin ito ng mga pagbaha at malaking pinsala. Posible umanong baguhin ang protocols dito gaya ng pagkakaroon na rin ng signal numbers na magiging batayan para sa class and work suspension.
Dapat magkaroon na rin ho tayo ng protocol. Nag-request kami sa PAGASA na kung yung bang intertropical convergence zone o shear line na parang dati, hindi naman sa binabaliwala, no? Pero yung level ng paghahanda, hindi kasing level o kasing taas ng level ng paghahanda kagaya ng sa bagyo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, wala na sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayang Low Pressure Area or LPA. Ayon pa sa PAGASA, huli itong namataan sa layong 480 kilometers kanluran, timog kanluran ng Puerto Princesa, Palawan. Dala nito ang maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat ng mga pagulan sa bahagi ho ng nasabing lugar. Maliban dito, kabrigada, posible ring magkakaroon ng kalat-kalat na pagulan sa bahagi ng Mindanao, Western Visayas at Negros Island Region dahilan sa Intertropical Convergence Zone. Ang nalalabing bahagi po ng bansa ay may tsansa pa rin makaranas ng mga pag-ulan dahil rin sa easterlies, partikular ang Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, ano nga bang dapat gawin at iwasan ng buntis para sa ligtas na panganganak? Ang ligtas na panganganak ay mahalagang aspeto ng kalusugan ng bawat buntis upang maprotektahan ang buhay ng ina at ng sanggol. Upang makamit ito, mga kabrigada, mahalaga ang regular na prenatal check-up, kumain ng tamang nutrisyon at magkaroon ng sapat na pahinga. Mahalaga rin umiwas sa paninigarilyo, pag-inom ng alak at matinding stress. Sa pamamagitan ng wastong pangangalaga at pag-iwas sa mga panganib, mas malaki ang tsansang maging maayos at ligtas ang proseso ng panganganak. Isa ang paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulan tuparin ang pangarap ng iyong mga anak. And starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.